Tirapunto Magsaba para sa mabot nga dula.
Salamat sa mga major sponsor, Governor Romulo Roque, Sir Henry James Banayan, Dr. G. Pipito, Atty. Ted Pipito, Kagawad Alan Panay, Kagawad Mark Boy, Sir Darwin Sebastian, nagyapon sa Panay Samar, ay kalimti, subscribe, Pitik ni Bundok, PMPC Mga Sans, o sa top clothing sa Tirapunto, pwede ka mag-try, pwede maka-search sa this page, pwede maka-order. Then, sa mga major sponsor nato, kanina mga brand PH, o Gigamas, BY Prince, Kailangan Sunny, Sentinel Records, Unique Records, o sa tanan-tanan pa gyud nga mga major sponsor, daghan kaayo salamat sa inyong mga tanan. O para sa maabot nga dula,
Gikan sa akong tuo, gikan pang Malaybalay, pagsapa para kay Spacer.
Yo, yo, shout out kay MC Bars. Yo, shout out kay MC Bars. So, padayon naman ako ang boto para sa iya. Hindi na siya. Yo, what up? District Malaybalay, Gangster, dito gyapon sa Totman, Totman. Eh, what up? Bro, ikaw na bahala.
Gikan sa akong wala, pagsapa para kay MC Bars, gikan sa Pangantucan.
Gamay pa yung mic ron, shout out.
Okay. Isa na, asa ka?
Tao, tao.
Tao. Tao, galaw, kinsa may una? Spacer mauna. Okay, walay mic, bay.
Walay mic,
Dapat kita mo sa kami.
Una round para kay Spacer.
Pwede magamit ang mic? Maayong gabii, Pangantucan! Finals na sad! Ako yung hindi itinadhana, kaya semis na pod. Muriel Barrientos, promise, wala akong idadamay, boss. Dahil sa laban naming dalawa, wala akong mahanap na angle. Tapos ngayon, pinasok mo na ang mundo ng rap battle. Bakit? Para sa kasikatan? Sumikat? Na, putang ina ka! Para sa kasikatan? Gusto lang sumikat? Para makuha yung mga pinangarap na kahit kailan hindi sa'yo itinadhana. Ah, nag-choke na pod ako ko. Akong istorya sa imo, wala ko nakapangandam. Bakit? Ano ba yung pinagmamalaki mo? Di porket malakas ka dati, yun ang kanilang sinabi? Pwes, pinag-iwanan ka na ng ilang buwan at panahon. Habang ako, buwan lang yung lumilipas. Tapos, marunong daw siya magsimba. Sobrang bait ang puta. Mahal na mahal ka ng lahat ng angkan ng Iglesia. Kaya napi, Mitsuya. Simple rhyme, iskusta. Tigilan nyo na ang pagpapanood kay Viva. Sobrang max nyo na. Sinusundo na kayo ni Kristo. Putang ina.
Iglesia ni Cristo, kahit ano pang relihiyon mo, wala akong pake. So nawala naman daw kuno ko, mahibal-an ninyo nga mag-freestyle na ko, basta magbisaya na ko. Gikan pa daw kuno kag Davao. Wala man lagi nimo siya gipadal-an og durian. Gikan daw kuno kag Davao. Pero agila imong gisakyan. Grabe ka salto. Grabe ka salto. MC Bars versus Spacer. Grabe ka hinay. Pero ikaw iyang gusto. Gihatag daw kuno ka sa ako para akong tudluan, para ka mamaayo. Kay akong gi-backread ang imuhang una nga battle nilang MT. Kato pa gyud imong gihatag sa iya nga ang utok ato may sulod. Mura ra kag si, ang iyang kontra, mura rag si Skusta. Nga ang lyrics naa diri tanan. Yo. Ang kato imong kontra, mura si Skusta. Nga ang lyrics naa diri tanan. Iya rang gibasa. Di ba giignan tika, tao ta ka, bagingon ta ka, pero pag-abot nato sa didek, tang-ina ka, gidal-an ra gani kag unsa. Napildi siya sa damang nga trabungko. Taga Davao, dili ka ilado. Akong gustra makontra, si Sak Maestro. Ikaduha ka. Mao nang ayaw paggara-gara. Basta makabalo ka nga Spacer na gani, taga Malaybalay, rapper. Ikaw na bahala. Ay.
Game, everyone, pagsama para kay MC Bars.
Yo, game, game! Game! Yawa! Kabalo mo unsay rhyme sa Spacer? Tuter! Makita ninyo karon kung unsaon ko na pagkulata ning adik. Pag ako mo tirada, sigurado matik way epek, apil imo pinakabagtik nga teknik. Kusog kay ka mo-drugs pero mga banat generic. Yeah! Ako si Mcbars. Nakig-engkwentro na pud aning gera sa litrahan. Pasensya kay ikaw karon akong unang mapugutan. Welcome sa una nimong kamatayan, bay. Wala ta ka gibinuangan. Kaya nako mo brutal, mo technical og magpakametal. Pero unang-una sa tanan, ako lang mo gipasipad-an nga walay holo-holo rhyme pag ako imong kaatbang. Mao mas gipili nako mga bara nga naay sulod ug naay unod para ang tanan gapaminaw nga mga kabataan naay masabtan o para pod mahibal-an sa tanan katawhan nga ang rap naay hinungdan.
Nga ang rap na hinungdan. O si Loonie Ron Henley nanay kantang aral pero nganong hantod karon wala man gihapon kay natun-an. Human ani nga laban panigurado ikaw akong napuruhan. Maong sayo-sayo na lagtulog unya kay magbuhos pa daw mo ugma ang uniforman. Spacer versus Mcbars, medyo astig paminawon. Pero pag abot sa live audition, mga pangbayot man ang mga banat ni Budong. Grabe ka patapon. Purong lirisismo akong balon ug ako nang sukaron maong hali dayon. Maong hali dayon. Sa rap battle, grabe na ako kagutom, maong wala na ko'y pake sa The Last Supper, mosugot ra pud kog rapper ako panihapon karon.
Round 2 para kay Spacer.
Rapper ako panihapon karon. Wa ko'y pakialam kung kila o hasla. Ay, kung gusto kag mga chuyans nga bara, akong letra ang paminawa. Kung gusto kag mga chuyans nga mga bara, akong letra ang paminawa. Wa ko'y pakialam kung hasla o kila ka sa inyo ha. Kay kaya ra ta ka i-body bag nga murag punching bag nga gisumbag nimo Moro Takamura. Tang ina. Tawagan nig Mala Chemical Ali kay muulan og mga bara. Mga putang ina, kaya nako motumba biskin sumpak ray kargada sama ni Bebe ang mga hari sa selda. Ako mga bara susama kalig-on sa pagprotekta sa Tondo ni Asiong Salonga.
Okay, round 2 para kay Spacer. Oy, oy, oy.
Gusto ko sanang bigyan ka ng magandang laban, tangina ka. Pero baka kapag in-upload mo, puta, makita ng asawa mo, bigla ka niyang hiniwalayan. Paano, tol? Kung yung idol mo, bro, nilaro ko, hulog gamit. Pag pumatol at nanalo, di natutok, uto tanib. Bilang suso, usos gamit. Bilang punis, palit gamit. Saktong rifle sa iyong eyeball. Tamang scope, patay si idol. Ano bang pinapakita mong skills? Na porket ikaw na kuno yung mag-aangkin ng bars? Hindi mo naman ako binigyan ng bars. Pasalamat ka, wala akong dalang bra. Ipapasuot ko sana. So balikon na nato ang istorya. Pag once na magbisaya si Spacer, freestyle ang kalalabasan.
Nangita, nangayo na kog dispensa sa imo. Mao nang kaya nako ni imo mo. Basta once nga magbisaya si Spacer, freestyle. Giingnan ko niya, wa na po daw kuno ko nagsulat. Kinsa man yung tawhana para akong pangandaman. Mura kag damang. Kay kung naa pa lang si Ambo sa imong atubangan nga murag gikan og prisuhan. Kay nagtuo daw kuno si Ambo nga naa pa daw best outfit check. Nanganad ang buang sa digit, nakadawat og sabon. Nanganad ang buang, nakadawat og sabon. Siya daw kuno ang iskusta sa Pangantucan. Nagtulon ko sa akong laway, hapit ko matuk-an. Pero sige, balik ta sa imo. Tagaan ta kag higayon. Wala tika gipangandaman. Kay kabalo ko nga dili na ka maayo. Bisan pa ipahilot nimo na sa albularyo, luwaan ra na imong ulo. Ulian na ka sakto. Ang ina mo.
Okay, round para kay Mcbars.
Spacer, last nga event nagsuot pa kag masakir sa devil. Wa gyud kay angay, mura kag way ulo nga lighter. Wa kay angay, mura kag walay ulo nga lighter. Bisan asa ni tan-awon nga angle, ikaw ang underdog ani nga battle. Kung ikaw ang babag sa akong dalan, ako ang wall breaker. Kung ikaw ang babag sa akong dalan, ako ang wall breaker. Tang ina, wa ko'y pakialam biskin pag isa ka tuig ka nga preparado. Kabalo naman ka og unsay sayop ug maayo. Mcbars pa'y imong giengkwentro, kabalo naman ka nga mas delikado pa ko sa bangag nga imuhang gikuhaan og shabu. Oktubre 26, tuig 2024, imong gidawat imong pinakauna nga peligro. Hoy, biskin pag imo nang ibaligya imong kalag, kakadaog karon bisag imo nang ibaligya imong kalag sa demonyo. Hoy, rapper nga tonto, pagtuon og sulat, ayaw sigeg panghingog mo. Magpasalamat ka atong battle karon naka-promo kay kung sa torna pa lang di panigurado ang boto sa hurado 7-0. Dako na kay kag ulo. Paminaw nimo ani nga eksena, ikaw ang beterano. Paminaw nimo ani nga eksena, ikaw ang beterano. Pwes tadtaron ta ka karon nga murag karne sa merkado. Ako ang tinuod nga eksplosibo. Pag ako mowarsak, murag gera sa ulo. Unang tan-aw nimo ani nga rapper, unang tan-aw nimo ani nga rapper, abi nimo grabe ka delikado. Pero mga bara man nimo, punyeta ka, mas kusog pa mobuto ang piccolo. Sus Ginoo. Katong Muslim wala ka gipugutan ulo.
Oy, kung wala ka gitugutan og ulo, ako nga kapwa nimo Kristiyano, ako'y mulubong sa imo. Ako'y mulubong sa imo pero dili sa Stranger Village na kabase nga minteryo. Hindi ilubong ta ka. Kung dili ilubong ta ka sa bakante nga lote para mahimo ning mama sa pano. Tang ina, bilidan nimo sa rap game, grabe pa ka bata. Magpasalamat ka sa imuha kung level ni baba. Agwat natong duha langit ug yuta. Tawagan nig Malami weather kay maglisod ka sa akong patama. Kanang imong naong sa imong agtang munay pinakamali nimong nagama. Kay putang ina ka sa sabora ka mo tama. Pasensya kay sa imong karir karon ako ang muguba. Pasensya kay sa imong karir karon ako ang muguba. Pinaagi anang akong mga kataga. Wala si Tito Vic and Joey pero karon sigurado na ay mabulaga. Kay dili na mo epekto sa imo karon imong ginatawag nga himala. Ang pagpili sa ako isip imong kalaban mo ay pinakadako nimong sala.
Ha?
Ah, round 2.
Round 3.
Round 3, round 3.
Ya, bias. Yo! Nakahinumdom ko sa dula ni Yobs ug ni Jeric Vince. Leader ninyo sa negosyo. Naa man daw kuno mo'y podcast. Di ba naa mo'y podcast? Grabe na akong katawa. Kay inyong mga itsura. Murag gipang ango-ango. Dili ka kuno makasugod ang ilang negosyo sa ilang mga tao. Kay mga dagwa sa inyong grupo, mga kriminal. So, Bisaya, round 3. Yeah! Pasayloa ko. Kung kaning taga Davao, diugon na ako. Nangayo na ko nimo dispensa. Tagay gyapon kog dula. Ha? Hari ng freestyle. Istorya niya sa tira. Isa ko nagpalig-on sa liga. Kay kung walay spacer, walay punto. Gikan day 1, try out, gibadibag samgan. Gialig-alig pa gyud niya si Cyber Rhyme. Hatagan og mama, tang ina, imo na. Wala na ko'y labot sa Rix. Gikan na na sa akoa. Pero karon sa finals, gihatag ka. Nakadula lang gani kag kaisa. Gibangga na kas veterano. Nagahi sa sentro, sa amua. Sige, balikon na tong istorya, dako og respeto sa imuha. Kay igagaw man daw kuno mo ni Winde. Bro, dili na bro.
Para kay Mcbars. Pangayo na namo.
Unsa man ni, rap o chismis? Lalaki kang dako, sismuso ka. Game, game.
Game, game.
Yan ko diri para ipakita ang akong estilo. Ug basin pa diay magustuhan ni ninyo. Way kabado biskin doyo sa kangitngit sa dalan, kauban ako ang akong anino. Wa ko'y daghan reklamo. Kaya nako isabay ang rap ug ang trabaho. Mismo inana ko kadesidido. Basta makaambag lang ko ani nga kultura, mosugot ra kog mga pasmo. Kay dili ako mabuhi nga tao pinaagi sa pagkaon lamang. Apan sa matag lirisismo nga ihaon ninyo nga mo'y makapatambok sa akong utok ug magpalig-on sa akong ulo. Tang ina ka. Mo'y palig-on sa akong ulo. Kay kadaluwa sa spit mo tatak, malahit man ni kumuatak, mga planado nimo palpak, isa ra kanako kasapak, tulog ka murag hubog nga nasplak. Kung ako muransak, di ka tunog, apil ang parak, ug dili ka pwede mahimong si Tupac kay ikaw si Tulak. Kaya nako himuon og beat ultimo tong Yusibendor nga takatak, dili makasabay pati imong gata gama nga track kay putang ina ka, grabe nimo kawak, putang ina ka, inani magrap. Tang ina ba, putang ina ka, inani magrap. Time, time, time.
Kamay, kamay, panalo kamay, gumaling ako, bay. Hindi na kita tagadaan. Hindi na tagadaan.
Check, check. Check, check.
Salamat ha.
Salamat kayo. Salamat po sa pagdayon nimo.
Mcbars.
Check, check, check.
Oh, patutuyan.
Yawa ka na. Ikaw ra may kato sa sunod. Next year, kita.
Next year kita lawan.
Sunod na yan.